Hi! Samahan niyo po ako mamili ng mga needs ni baby. Ayun, lakad-lakad na. Alam niyo ba, hiyang-hiya ako dyan. Kasi ang daming taong nanonood, tapos nagvi-video ako. Yan, wala akong sasakyan, so sasakay tayo ng tricycle. Pati yung makasabay ko sa pagsakay ng tricycle, nagtinginan sila. Bakit kaya nagvi-video itong babaeng to? Ay nako ate, frustrated akong maging vlogger. Kaya tinatry ko na. So ayun na nga, nakarating na ako dun sa store na pinagbilhan ko ng mga kailangan ko. Pagdating ko dun, nagvi-video na ako kasi nga gusto ko maging vlogger, gusto kong gumawa ng content. Naku, nakalimutan ko, bawal pala sa mga supermarkets or sa mga groceries ang mag-video ng walang permission sa management. Kaya ayun, sinita ako ng guard. Yan lang, nakauwi na, may bit-bit na. Nandito na ako sa bahay with my baby. Ingat kayo palagi. See you sa next vlog. Please like and share. Bye!